Ano okay. uh, Right, guys. Ganyan lang palabasin ang biplok. Ano nga na rin? Kamahaw sa 4 brothers. Ito na yung nilong ag na biplok. Mugawas yung nasisim? Ito na. Mugawas na. Sabi mo lang e. Cut in the up? Right. Right, okay, guys. Kitang-kita nyo. Lumabas ka na lang. Upload ba? <laughs> umonpot guys tapos guys na tignan guys na siya, guys tapos yan, guys tapos kahain guys na guys yan, guys tapos guys tapos na guys kainin. tapos kahain mo na, guys tapos kahain guys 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 guys